Sa bawat sulok ng mundo, maraming nagtatanong kung paano nagagawa ng mga Pilipino na ngumiti kahit sa gitna ng unos. Paano tayo nakakahanap ng dahilan para maging masaya kahit ang paligid ay puno ng pagsubok, at paano natin nagagawang ipasa ang liwanag sa iba kahit minsan tayo mismo ay nasa dilim? Ito ang tanong na hindi madaling sagutin, ngunit kapag naunawaan mo, mapapahanga ka sa tibay at lalim ng ating puso. Sa isang bansa na dinadaluyong ng bagyo taon-taon, na nakararanas ng kahirapan at patuloy na humaharap sa hamon ng buhay, natural na dapat ay puro lungkot at reklamo ang mangingibabaw. Ngunit kabaligtaran ang ating ipinapakita, mas nakikita pa rin natin ang halakhak sa gitna ng ulan, mas natututo tayong magpasalamat sa kaunting meron, at mas pinipili nating magdiwang sa simpleng pagkakataon. Ito ay hindi dahil wala tayong pakialam, kundi dahil alam natin na ang paghihirap ay hindi dahilan para tumigil ang buhay. Ang mga Stoic ay nagtuturo na hindi natin kontrolado ang lahat ng nangyayari sa atin. Ngunit kontrolado natin kung paano tayo magre-react, at ito ay isang aral na tila natural na dumadaloy sa dugo ng bawat Pilipino. Natutunan na nating tanggapin ang mga bagay na wala sa ating kamay at pinipili nating ituon ang lakas sa mga bagay na kaya nating baguhin. Dito nagmumula ang tunay na saya, hindi sa kawalan ng problema, kundi sa kakayahang mabuhay ng may pag-asa kahit may unos. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. At kung proud kang isang Pilipino, mag-comment ka kung taga saan ka dito sa Pilipinas. At sa mga gustong magpa-shoutout sa next videos, mag-comment sa ibaba. Maraming salamat po. At ngayon aalamin natin ang mga dahilan kung bakit masayahin ang mga Pilipino kaysa sa mga ibang bansa. At matutuklasan natin na ang ngiting dala natin ay hindi basta biro. Ito ay sandata, lakas, at inspirasyon na walang katumbas. Number 1. Malalim na koneksyon sa pamilya at komunidad. Isa sa pinakamalalim na ugat ng kasayahan ng mga Pilipino ay ang matibay na samahan ng pamilya at komunidad. Sa ating kultura, hindi lamang tayo nabubuhay para sa sarili, kundi para sa mga taong mahal natin. Dito natin nakukuha ang lakas para bumangon araw-araw. At dito rin natin natatagpuan ang dahilan para ngumiti kahit may pinagdadaanan. Kapag alam mong may mga taong handang kumamay sa iyo kapag nadapa ka, nagiging mas magaan ang bawat hakbang at mas malinaw ang dahilan kung bakit kailangang magpatuloy. Sa ibang bansa, maraming kultura ang mas nakatuon sa pagiging independyente. Ngunit sa Pilipinas, natural sa atin ang magdamayan at magtulungan. Ang bawat pagtitipon sa hapagkainan, ang pagtawa sa mga simpleng kwento, at ang pakikinig sa isa't isa ay nagbibigay ng kakaibang ginhawa sa puso.
Ito ay hindi simpleng kasiyahan lamang, kundi isang malalim na pakiramdam ng pagiging kabilang sa isang mas malaking pamilya. Ito ang nagbibigay sa atin ng tibay sa gitna ng pagsubok. Ayon sa aral ng mga Stoic, ang tao ay nilikha upang makipag-ugnayan at magtulungan. At dito malinaw na ang Pilipino ay likas na nakakaunawa sa prinsipyong ito. Hindi tayo basta-basta sumusuko dahil alam natin na ang laban ay hindi natin kailangang harapin mag-isa. May kapatid, kaibigan, kapitbahay, at kababayan na handang tumayo sa tabi natin. Sa ganitong koneksyon nagmumula ang saya na hindi madaling mabuwag. Kapag ang puso mo ay puno ng pagmamahal at pagdamay, natututo kang makita ang magagandang bagay. Kahit sa malungkot na panahon, natututo kang ngumiti hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mga taong umaasa sa iyo. At sa mundong puno ng kawalan ng katiyakan, ito ang isa sa pinakamalalakas na dahilan kung bakit masayahin ang Pilipino kaysa sa iba. Number 2, kakayahang magpasalamat sa maliit na bagay. Isa sa pinakamagandang katangian ng mga Pilipino ay ang kakayahang makakita ng dahilan para magpasalamat kahit sa pinakamaliit na bagay. Sa halip na ituon ang pansin sa kung ano ang wala, mas pinipili nating pahalagahan kung ano ang meron. Maaring ito ay isang simpleng tasa ng mainit na kape sa umaga, isang ulam na niluto mula sa sariling tanim na gulay, o kahit ang presensya ng mahal sa buhay sa hapagkainan, sa simpleng halakhak ng isang bata o sa yakap ng isang kaibigan, nakakahanap tayo ng lakas at ligaya. Ito ang nagbibigay kulay sa ating buhay, kahit walang marangyang palamuti. Sa ibang bahagi ng mundo, maraming kultura ang nakatuon sa paghabol ng mas marami, mas maganda, at mas mataas. Ngunit sa Pilipinas, natututo tayong magdiwang sa mga tagpong hindi mabibili ng pera. Marunong tayong maging masaya sa isang tahimik na hapon sa ilalim ng punong kahoy, sa isang pag-uusap na puno ng kwento at biro, o sa isang maliit na tagumpay na nakuha sa matagal na pagtitiyaga. Dahil para sa atin, ang kasiyahan ay hindi kailangang maging engrande para maging totoo. Ayon sa aral ng mga Stoic, ang tunay na kasiyahan ay hindi nakadepende sa yaman o sa ganda ng kapaligiran, kundi sa kakayahang tanggapin ang kasalukuyan at makita ang kagandahan sa kabila ng kahirapan. At dito likas ang Pilipino, kahit sa gitna ng baha, bagyo o kakulangan, kaya pa rin nating ngumiti at magpasalamat sapagkat alam natin na ang bawat araw na lumilipas ay isang pagkakataon na hindi na babalik at ang bawat maliit na biyaya ay dapat yakapin at pahalagahan. Kapag natututo kang magpasalamat sa maliit na bagay, nagiging malalim at matatag ang iyong kaligayahan. Hindi ito basta natitinag ng kawalan o problema dahil alam mong sa bawat umaga may panibagong dahilan para magpasalamat. Sa bawat hinga, may panibagong biyaya na dumarating. Kaya nga ang mga Pilipino ay marunong magdala ng ngiti kahit sa gitna ng hirap at marunong magbahagi ng saya kahit hindi sobra ang meron. Sapagkat para sa atin, ang kasayahan ay hindi isang resulta ng pagkakaroon ng lahat, kundi ng kakayahang makita ang kabutihan sa lahat ng bagay. Ito ang isa sa mga lihim na nagbibigay sa atin ng lakas sa harap ng pagsubok. Isang ugali na hinahangaan ng iba at isang patunay na hindi kailangang maging perpekto ang sitwasyon para maging masaya. Basta may pusong marunong magpasalamat, laging may dahilan para ngumiti at laging may dahilan para ipasa ang liwanag sa iba. Number 3. Likas na kakayahang maghanap ng liwanag sa dilim. Ang isa sa pinakamalakas na dahilan kung bakit masayahin ang mga Pilipino ay ang likas na kakayahang makakita ng liwanag kahit sa gitna ng kadiliman sa ating kasaysayan. Hindi na bago sa atin ang dumaan sa mga pagsubok na matitindi mula sa kalamidad na sumisira ng tahanan hanggang sa mga problemang personal na tila walang kasiguraduhan ang solusyon. Ngunit sa kabila nito, nakikita pa rin natin ang dahilan para ngumiti, magpasalamat at magpatuloy. Marahil ito ay bahagi ng ating kultura na minana pa sa ating mga ninuno, na kahit sa gitna ng digmaan at kahirapan, natututo silang magdiwang kapag may ani, magtulungan kapag may sakuna, at magpatawa kahit mabigat ang kalagayan. Ito ay hindi kawalan ng malasakit sa problema, kundi isang matibay na pananampalataya na walang gabi na walang umaga at walang unos na hindi lilipas, kaya kahit binabayo ng hangin at ulan, nananatili tayong nakatayo, nakangiti at umaasang darating din ang ginhawa. Ayon sa Stoic philosophy, ang tao ay dapat maghanda ng isip at puso para sa mga bagay na hindi maiiwasan. At ang tunay na matatag ay hindi yaong hindi nakararanas ng hirap, kundi yaong marunong magdala ng pag-asa sa gitna ng hirap. Ito ay malinaw na nakikita sa Pilipino dahil sa halip na malugmok ng tuluyan, natututo tayong bumangon, magbiro at maghanap ng dahilan para magpasalamat, kahit pasimpleng pagkakataon lang na kasama pa natin ang mga mahal sa buhay. Sa ating bayan, makikita mo ang mga taong nakangiti habang naglilinis ng putik matapos ang baha, ang mga kabataang naglalaro sa kalye kahit may bitbit na mabibigat na responsibilidad, at ang mga magulang na patuloy na nagpapalakas ng loob sa kanilang pamilya, kahit sila mismo ay may dalang pasanin. Ito ay patunay na ang ating kasayahan ay hindi nakatali sa kasalukuyang kalagayan, kundi sa paniniwalang may mas magandang bukas na naghihintay. Kapag ang puso ay sanay makakita ng liwanag sa dilim, Hindi ka basta natitinag ng problema sapagkat alam mong kahit anong mangyari, may makukuha ka pa ring aral, may maitatabi ka pa ring ngiti, at may maibabahagi ka pa ring pag-asa sa iba. At ito ang isa sa pinakamakapangyarihang dahilan kung bakit masayahin ang mga Pilipino. Dahilan kung bakit ang ating ngiti ay hindi basta ngiti lamang, kundi isang simbolo ng tapang, pananampalataya, at walang hanggang pag-asa. Number 4. Likas na pagiging masayahin kahit sa gitna ng pagsubok. Isa sa pinakakilalang katangian ng mga Pilipino ay ang kakayahang maging masaya kahit sa gitna ng mga pagsubok na kadalasan ay nakakapanghina sa kabila ng kahirapan, kalamidad, at iba pang hamon ng buhay, natututo tayong ngumiti, magbiro, at magbahagi ng saya sa iba. Hindi dahil wala tayong iniintindi, kundi dahil alam natin na ang kasiyahan ay hindi nakukuha sa kawalan ng problema, kundi sa kakayahang harapin ang mga ito ng may lakas ng loob at positibong pananaw. Sa bawat baryo, lungsod o barangay, makikita mo ang mga tao na nagkakatuwaan sa kabila ng matinding init, ulan o kakulangan sa pagkain, ang halakhak ng mga bata sa lansangan habang naglalaro ng simpleng laro, ang mga magulang na nagkukwento ng kanilang karanasan sa mga anak habang naghuhugas ng pinggan o nag-aayos ng bahay, at ang mga kapitbahay na nagtutulungan sa bawat gawain. Lahat ito ay nagdudulot ng kaligayahan na hindi mabibili ng pera at nagpapakita ng kakayahan nating maramdaman at ipasa ang saya sa bawat isa. Ayon sa aral ng Stoic, ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa loob, mula sa puso at isipan, at hindi sa labas na bagay. Kaya ang Pilipino ay likas na sanay hanapin ang magaan sa kabila ng mabigat, marunong magpasaya ng sarili kahit limitado ang resources, at marunong magpasaya ng iba kahit may iniindang hirap. Ang bawat tawa at ngiti na ating ibinibigay ay parang ilaw na nagbibigay liwanag sa madilim na sulok ng buhay, at ito ay hindi lamang simpleng kasiyahan, kundi isang sining ng pamumuhay at isang disiplina ng pag-iisip. Kapag ang puso ay sanay maghanap ng kasiyahan sa maliliit na bagay at sa bawat sandali, natututo tayong huwag maging alipin ng problema. Natututo tayong laging magpasalamat at natututo tayong ipasa ang liwanag sa iba. At dito nagmumula ang katatagan ng Pilipino sa kabila ng unos. Ang kakayahang maging masaya ay hindi lamang emosyon kundi isang galing sa pananaw, at ito ang isa sa mga pinakamalalakas na dahilan kung bakit masayahin tayo kaysa sa ibang bansa. Sa ganitong paraan, ang kaligayahan ng Pilipino ay hindi lamang pansamantala o pang-aliw. Ito ay isang disiplina, isang paraan ng pamumuhay, at isang pagpili na magpatuloy ng ngumiti sa kabila ng lahat, at sa bawat ngiti, bawat halakhak, at bawat simpleng pagtawa, ipinapakita natin na ang tunay na kasiyahan ay hindi nakukuha sa pagiging walang problema, kundi sa kakayahang magdala ng liwanag sa sariling buhay at sa buhay ng iba. Number 5. Matibay na pananampalataya at pananaw sa buhay. Isa sa pinakamalakas na pinagmumulan ng kasiyahan ng mga Pilipino ay ang kanilang matibay na pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok, trahedya at hindi inaasahang pangyayari. Natututo tayong manalig at magtiwala na may dahilan ang bawat kaganapan sa ating buhay. Ang pananampalataya na ito ay hindi lamang relihiyoso, kundi isang malalim na paniniwala na ang bawat hamon ay may hatid na aral at bawat problema ay may kasamang pagkakataon para sa paglago. Sa ganitong pananaw, ang kalungkutan ay hindi permanente at ang kasiyahan ay laging posible. Sa bawat bayan, makikita mo ang mga tao na nagdarasal sa simbahan, nag-aalay ng dasal sa kanilang tahanan, o simpleng nagmumuni-muni sa kalikasan. Ang mga ito ay nagbibigay sa kanila ng katahimikan sa puso at pag-asa sa isip, sa kabila ng bagyo, kakulangan o sakit. Natututo tayong humarap sa bawat araw ng may tapang at pag-asa. At sa ganitong paraan, ang kaligayahan ay nagmumula hindi lamang sa panlabas na kalagayan, kundi sa kakayahang makita ang kabutihan sa bawat pangyayari. Ayon sa mga Stoic, ang kaligayahan ay hindi nakadepende sa kung ano ang nangyayari sa paligid mo, kundi kung paano mo tinatanggap at pinapahalagahan ang bawat karanasan. At dito malinaw na likas sa Pilipino ang matibay na pananampalataya. Natututo tayong kontrolin ang ating isipan at damdamin at natututo tayong hanapin ang kapayapaan sa loob kahit may unos sa labas. Ito ang nagbibigay sa atin ng kakayahang ngumiti at maging masaya sa gitna ng hamon, sapagkat alam natin na ang bawat karanasan ay may saysay at bawat pagsubok ay pansamantala lamang. Kapag ang puso ay puno ng pananampalataya, natututo tayong pahalagahan ang mga simpleng bagay, maging ang mga taong nakapaligid sa atin at maging ang mga maliliit na tagumpay sa buhay. Ang kasiyahan ay nagiging mas malalim at mas matatag. Hindi natitinag ng problemang panlabas at hindi nawawala kahit pa may dumarating na unos. Ang bawat ngiti ay simbolo ng paniniwala na sa kabila ng lahat, may liwanag na naghihintay at ang liwanag na iyon ay patuloy nating ibinabahagi sa iba. Sa ganitong paraan, ang matibay na pananampalataya at malinaw na pananaw sa buhay ay nagbibigay sa Pilipino ng isang uri ng kasiyahan na hindi basta-basta matitinag. Ito ay kasiyahan na nagmumula sa loob, na nagbibigay lakas at inspirasyon sa sarili at sa kapwa, at ito ang isa sa pinakamalalakas na dahilan kung bakit ang mga Pilipino ay patuloy na masayahin sa kabila ng lahat ng hamon at patuloy na nagbibigay ng liwanag sa mundong puno ng kawalan ng katiyakan.
Number 6. Kakayahang magpatawa at maghanap ng kasiyahan. Kahit sa hirap. Isa sa mga bagay na nagpapasaya sa mga Pilipino ay ang likas na kakayahang magpatawa at maghanap ng kasiyahan kahit sa gitna ng hirap at problema, sa kabila ng mga pagsubok na hindi madaling lagpasan. Natututo tayong tumawa, magbiro, at magpakasaya sa mga simpleng bagay na kadalasan ay hindi nakikita ng iba. Ang katatawanan ay nagiging sandata laban sa lungkot at nagiging paraan upang maibsan ang bigat ng buhay. Sa pamamagitan ng tawa, nagiging mas magaan ang bawat hamon at mas nagiging matibay ang ating kalooban. Sa bawat barangay at bayan, makikita mo ang mga tao na nagkukwento ng nakakatawang pangyayari sa kanilang araw, ang mga bata na naglalaro sa lansangan na puno ng halakhak, at ang mga magulang na nagbibiruan habang abala sa mga gawain sa bahay. Ang mga simpleng sandaling ito ay nagiging mga alaala ng kasiyahan at nagbibigay lakas sa bawat isa. Natututo tayong pahalagahan ang kasalukuyan at natututo tayong maging masaya kahit hindi perpekto ang lahat. Ito ay isang ugali na nahuhubog mula sa ating kultura na nakaugat sa pakiramdam ng bayanihan at pagkakaisa. Ayon sa aral ng mga Stoic, ang kasiyahan ay hindi nakadepende sa panlabas na kalagayan, kundi sa kakayahang tingnan ang mundo at ang ating sitwasyon sa positibong pananaw. Sa ganitong prinsipyo, ang mga Pilipino ay natural na marunong hanapin ang liwanag sa gitna ng kadiliman, marunong makahanap ng dahilan para ngumiti, at marunong magbahagi ng saya sa iba kahit may pasanin. Sa bawat biro at halakhak na ating ibinibigay, nagiging mas matatag ang ating damdamin at mas malinaw ang dahilan kung bakit patuloy tayong umaasa at nagmamahal. Kapag natututo kang magpatawa sa sarili at maghanap ng kasiyahan sa simpleng bagay, hindi mo na basta tinatanggap ang lungkot bilang pananakop sa iyong puso. Sa halip, nagiging sandata mo ito upang maging mas malakas, mas mahinahon, at mas matatag sa pagharap sa bawat pagsubok. At ang kakayahang ito ay isang lihim na nagbibigay sa mga Pilipino ng natatanging kasiyahan na hindi madaling maibigay o maunawaan ng iba. Sa ganitong paraan, ang tawa at kasiyahan ay hindi lamang pansamantalang aliw, kundi isang disiplina at isang paraan ng pamumuhay. Nagiging daan ito upang mapanatili ang pag-asa, mapanatili ang loob na masaya, at maipasa ang liwanag sa iba. At ito ang isa sa pinakamalakas na dahilan kung bakit ang mga Pilipino ay patuloy na masayahin sa kabila ng lahat ng hamon at pagsubok sa buhay.
Number 7. Ang kakayahang maging matatag at magpatuloy. Kahit sa harap ng pagsubok, isa sa mga pinakamahalagang dahilan kung bakit masayahin ang mga Pilipino ay ang likas na kakayahang maging matatag at magpatuloy sa kabila ng anumang pagsubok sa buhay. Hindi maiiwasan ang mga bagyo, trahedya o biglaang pagbabago na maaaring magpahina ng loob. Ngunit natututo tayong humarap sa mga ito nang may tapang, kahinahunan at determinasyon. Natututo tayong huwag maging alipin ng pangyayari at natututo tayong hanapin ang paraan upang makabangon sa bawat pagkakadapa at sa bawat hakbang na ito, ang puso ay natututo ring ngumiti at maging masaya kahit papuno ng pasanin. Sa bawat sulok ng Pilipinas, makikita mo ang mga tao na muling bumabangon matapos mawalan ng tirahan dahil sa baha. Mga magulang na nagtatayo ng bagong simula para sa kanilang pamilya matapos ang sunod-sunod na problema, at mga kabataan na patuloy na nangangarap sa kabila ng kakulangan. Sa bawat kwento ng pakikibaka at tagumpay na ipapakita ang tibay ng ating kalooban. At dito nagmumula ang isang malalim na kasiyahan na hindi natitinag ng panlabas na kalagayan, sapagkat alam natin na sa bawat hirap ay may kaakibat na lakas at aral na magpapaangat sa atin. Ayon sa mga aral ng Stoic, ang tunay na kaligayahan ay hindi nasusukat sa kawalan ng problema, kundi sa kakayahang pamahalaan ng sarili sa kabila ng problema. Kaya ang Pilipino ay likas na marunong maging masaya dahil natutunan natin na ang bawat unos ay pansamantala at ang bawat araw ay isang pagkakataon na bumangon at magsimula muli. Sa ganitong pananaw, ang kaligayahan ay nagmumula sa loob, sa puso na matatag, sa isipan na marunong maghanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Kapag natututo kang maging matatag at patuloy na lumaban sa harap ng pagsubok, hindi ka basta nawawala sa direksyon ng iyong buhay. Natututo kang pahalagahan ang bawat tagumpay, maliit man o malaki, at natututo kang ipasa ang lakas at saya sa iba. Ang kasiyahan ay nagiging mas malalim, mas matatag at mas makahulugan, sapagkat ito ay bunga ng tunay na pagkilala sa sarili, sa kakayahan mong harapin ang hirap at sa pananaw na bawat hamon ay may aral at biyaya na dala. Sa ganitong paraan, ang katatagan ng puso at isip ay nagiging pundasyon ng tunay na kasiyahan ng Pilipino. Ang bawat ngiti at halakhak ay hindi lamang simpleng emosyon, kundi isang simbolo ng lakas, determinasyon at pag-asa. At ito ang isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit ang mga Pilipino ay patuloy na masayahin kaysa sa ibang bansa sa kabila ng lahat ng hamon sa buhay, at patuloy na nagiging inspirasyon sa buong mundo sa pamamagitan ng kanilang tibay, saya at walang hanggang pag-asa.
Isang malinaw na katotohanan ang lumilitaw. Ang ating kasiyahan ay hindi bunga ng perpektong buhay. Hindi ito nasusukat sa dami ng yaman o sa kawalan ng problema, kundi sa tibay ng puso, sa galing ng isip at sa kakayahang makita ang liwanag sa kabila ng dilim. Ang bawat ngiti, bawat halakhak, at bawat simpleng pagtawa ay patunay ng ating kakayahang magtagumpay sa hamon ng buhay at patunay na sa kabila ng unos, kakulangan at sakit, marunong tayong bumangon, magpasalamat at magbahagi ng saya sa iba. Ang kasiyahan ng Pilipino ay isang disiplina, isang paraan ng pamumuhay, at isang inspirasyon na nagmumula sa loob, hindi sa labas. At ito ang nagbibigay lakas, hindi lamang sa sarili, kundi pati sa mga nakapaligid sa atin. Kaya sa bawat araw, piliin mong hanapin ang liwanag. Piliin mong ngumiti sa kabila ng problema. Piliin mong magpasalamat sa kahit maliit na biyaya. At piliin mong ibahagi ang saya sa iba, sapagkat ang tunay na kasiyahan ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa buong komunidad. At sa bawat halakhak at ngiti na iyong ibinabahagi, nagiging mas matatag, mas maliwanag, at mas makabuluhan ang mundong ating ginagalawan. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. At kung proud kang isang Pilipino, mag-comment ka kung taga saan ka dito sa Pilipinas. At sa mga gustong magpa-shoutout sa next videos, mag-comment sa ibaba. Maraming salamat po. Tandaan, ang kasiyahan ng Pilipino ay hindi lamang damdamin kundi isang sandata, isang lakas, at isang pagpili na magpatuloy sa kabila ng lahat. At sa bawat ngiting ibinabahagi mo, nagiging inspirasyon ka sa iba, nagpapalakas ng loob, at nagpapakita ng tunay na ganda ng buhay. Kaya huwag mong kalimutan, sa bawat araw, ikaw rin ay may kapangyarihang maging liwanag at dahilan ng ngiti ng iba.